Mga kabayan, dahil sa Self-Reliant Defense Posture Program ng Pilipinas, baka dito na makagawa ang Pilipinas ng sariling missiles. Pero bago natin alamin, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Alam ninyo dati, sa panahon ni dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr., mayroon siyang programa na tinawag na Project Santa Barbara, kung saan ang layunin nito ay ang makagawa ng rocket or missile bilang pangdepensa ng Pilipinas. Ito ay nagsimula noong 1965 hanggang 1986 kung saan kasagsagan ito ng Cold War sa pagitan ng USSR at US. Sa programang ito, dito nabuo ang rocket na ipinangalan ng dating Pangulo na si Ferdinand Marcos Sr. sa kanyang anak, at Pangulo natin ngayon na si Bongbong Marcos Jr. Naging successful ang launch ng Bongbong rockets na ito noong taon 1972, na may range na 10 to 12 kilometers. Ito ay nakalagay sa anim na launcher na nakakabit sa isang truck, at pwedeng paikutin ng 360 degrees. Ang launcher na ito ay tinawag na Bukang Liwayway. Sa panahon na yan, ang Pilipinas ay isa sa pinakamalakas na bansa pagdating sa sandatahan sa buong Asia. Ang Project Santa Barbara ay ipinatigil noong 1986, sa hindi malaman na kadahilanan. Ang kaibahan pala ng rocket at missile, ang rocket ay unguided, at ang missile naman ay guided. Sa ngayon ang gobyerno natin ay mayroong programa na tinawag na Self-Reliant Defense Posture Program, kung saan ang layunin nito ay ang magkaroon ng iba't ibang pagawaan ang Pilipinas ng mga defense equipment. Tulad ng mga pagawaan ng baril, bala, barko, missiles at marami pang iba, para hindi na umasa, at para mabawasan na ang pagbili ng mga weapons sa ibang bansa. Kung dito na sa atin gagawin, napakalaki ang matitipid ng Pilipinas at madali na lang ang maintenance sa mga defense equipment. Kaya posibleng makasama dito ay ang pagbuhay ng Project Santa Barbara, para magkaroon ng sariling pagawaan ng missiles ang Pilipinas. Kung nandyan pa ang schematic diagram ng naturang missile, sa panahon ngayon na may mga moderno ng mga gamit, madali na lang itong e-upgrade or e-develop para maging isang modernong missile. Kung dati maliit lang ang missile na ito, pwede na itong palakihin para mapalakas ang kanyang bomba, at para mapalayo pa ang kanyang range. At pwede na ito kabitan ng mga device para maging isang missiles. Kung ma-develop nila na maging 3-in-1 na missile, na pwede gawing anti-aircraft, anti-ship, or land attack, talagang angat ang Pilipinas. Malaki ang matitipid dahil isang gawaan na lang. Habang panay ang develop sa missile na ito, darating din ang time na makabuo tayo ng pang world class na uri ng missiles. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.